Panahon na para sa ating Sports 5. Masaya pong pumila at sumigaw ng paghanga ang mga Pinoy sa parada po ng mga atletang lumaban sa katatapos lamang na Paris Olympics.
Ang dami. Oo.
Sa Aliw Theater nga po nagsimula ang kanila pong parada. Sa gitna ng parada po'y lumagda ng mga gamit ang mga atleta at walang habas na nagpa-selfie sa mga kababayan nila. Walang habas na parang may krimen nangyari dito ha. <clears throat>
Yung float ha, medyo ano ha.
Tumagal na po ng halos 3 oras ang parada bago po nakarating ang Centennial Team sa Rizal Memorial Stadium pasado alas 5:30 po ng hapon. Doon sila po'y sinalubong naman ng iba't ibang mga grupo, mga opisyal, sa pangunguna po naman ni Mayor Honey Lacuna para sa isang maikling programa. Naitala ng Pilipinas ang pinakamaganda nitong performance sa Olympics mula nang sumali po 100 taon na ang nakakaraan.
Yan.
2 ginto at 2 bronze medals po ang ating napagtagumpayan. At mamaya po mga kapatid, tunghayan lang natin to para ho natin maisettle tong isyong ito ha.
Daming tao.
Ito pong <clears throat> usapin nitong post ni Dottie Ardina. Para lang ho natin ito mailatag sa tama pong perspective na maunawaan po natin ang sentimiento ng ating mga Olympian. Dahil yung iba nga po ay para bagang wala lang, para wala lang nangyari. Alam niyo yon. So mamaya po tunghayan natin to. Gaano ba rin po ang sakripisyo nitong atletang ito, dalawa sila, para po mapagtagumpayan natin itong patimpalak na ito. At atin di ipapaliwanag mga kapatid, gaano ba kahirap mapasama ka sa Olympics. Opo, ang ultimate sporting event sa sangkatauhan. Okay, girl?
Eto naman, bahagi ng madlang sumalubong sa parada ang ama ni Carlos Yulo na si Mark Andrew. Oy, proud na proud po si Daddy. Nag-heart sign pa ito habang nagtatatalon nang makita po ang kanyang anak. May dala pang banner si Daddy na nagsasabing, "Kaloy, dito papa mo." Ay, nakakaluha yan. Tila sumaludo naman si Yulo nang maispatan ng kanyang ama. Pero sa kabila ng excitement na hatid ng parada, hindi naman nanood ang ibang kapamilya ni Yulo, kagaya ng kanyang lolo Rodrigo at inang si Angelica. Malapit lang ang Adriatico Street sa isa sa mga dinaanan ng parada at ang Leveriza Street sa Malate kung saan lumaki ang two-time gold medalist. Nagpost si Carlos nung picture yun, na yun mismo ng kanyang tatay at sinasabi niya nga, "See you soon, Papa." Kita-kits daw sila soon.
Alright.
At nagpapasalamat siya sa suporta na binibigay po ng kanyang ama. Kahit sino namang magulang mapaproud talaga.
Ayun naman, baby girl. At ngayon po kasi, tayo po muna ay mag-focus, mga kapatid, ha?
Tama.
Dito po sa tagumpay na ito and also, opo, atin din pong pag-aralan at alamin ang mga maaari po nating mapagtagumpayan pa na hamon kapag ho tayo may mga delegado na ipinapadala po sa Olympics.
Tama. Tama?
Alright. Patuloy po naman ang pagbibigay pugay para po sa mga atleta na lumaban po sa Paris. Matapos nga po ang event sa Malacanang noong pong Martes ay doon po naman nagtungo sa Kamara ang ating pong mga Olympians. Sila po'y tinanggap doon at binigyan din po ng mga parangal at karagdagan pong salapi bilang papremyo at incentive.
Sus, eto na.
Alright, maliban po mga kapatid, doon po sa Medal of Excellence, nagkaroon din po ng 14 million pesos na dagdag na cash apo, na pinag-ambag-ambagan daw ng mga honorableng mga miyembro ng Kamara. Binigyan din po sila ng mga medalya itong si Nesthy Petecio at si Aira Villegas at 2.5 million pesos bawat isa.
Pera niyo ba yan?
Tig 500,000 ho naman para po sa ilang pang mga atletang lumaban sa Olympics. Mabuhay!
Samantala, bubuksan ng reigning Philippine Cup champions ang Team Mo Baby, Meralco Bolts at ng Magnolia Hotshots ang panibagong PBA season sa darating na linggo.
Yun!
Sila ang tanging mga koponang maglalaro sa opening day ng Governor's Cup dakong alas 7:30 sa Smart Araneta Coliseum. Pero bago yan, may opening ceremony muna kung saan igagawad ang top individual performers ng nakaraang season katulad ng MVP. Siksik ang mga laro sa inilabas na schedule ng liga kung saan sakop nito ang 6 na game days kada linggo. May mga laro ring gaganapin sa labas ng Metro Manila katulad ng Cagayan de Oro City at Panabo City. Bilang promo naman sa kanilang 49th season, ibebenta ang tickets sa upper box level pataas sa halagang 49 pesos. Para lamang ito sa opening game ng Meralco at ng Magnolia.
At yan po ay live na live sa RPTV. Check it out, ha? Yan po ang ating pong maaring panooran ng PBA Games Live, RPTV at syempre sa Cignal TV sa PBA Rush. Yan po yan. HD po naman doon, alright? Abangan po ninyo ang grand opening ng season 49. Tama, ano? Opo. Ito po yung ito po mga kapatid ay Governor's Cup kung saan po ngayon meron ng mga imports na wala pong height limit. At ito rin po ang simula na meron na po tayong 4-point opo, na shot na atin po sigurong maganda rin obserbahan kung ano ba ang effect nito para po sa ating po mga fans ng basketball. Maligayang bati po sa Meralco Bolts. Go Bolts! And by the way, good morning po kay Coach Norman Black at sa kanyang may bahay na yung mother po ni Aaron na lagi daw po nanonood sa atin tuwing umaga habang sila po ay nag-aagahan sa kanila pong tahanan. Good morning po, ma'am, at kay Coach Norman Black.
At sa PBA pa rin, hindi po naman alintana po ng liga ang mga kritisismo tungkol sa parity o pagkakapantay-pantay ng mga koponan.
Hindi po.
Giit mismo po ni PBA Board Chairman Ricky Vargas na subjective o depende sa tao ang pagtingin sa issue ng parity. Hindi lang din daw ho naman ang Pro League ang meron pong hinaharap na gantong issue. Alam din daw ng liga ang hinaing ng fans tungkol po sa mga umano'y hindi makatarungang trades. Pero subjective din naman daw ito at makakaiba ang tingin ng teams kung aling trades ang patas o hindi.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.